Ang babaeng matatrap sa isang isla kasama yung boss niyang kaaway niya. Kung iniisip niyong rom-com to, <laughs> then dyan kayo nagkakamali.
Just don't think you got it. As an executive, I see no value in you.
I'm sorry, what? Oh, God.
Take.
In the land of the living.
I'm your boss. You work for me.
We're not in the office anymore, Bradley. Other you ever would have been.
Magsisimula itong lahat sa isang opisina kung saan nagtatrabaho itong si Linda. Sobrang bigat ng mga trabaho niya dito pero hindi nga siya pinapahalaga ng kumpanya nila. Dagdag mo pa ngang masama nga din yung ugali ng boss niyang si Bradley. Isang araw, dito na nga sila sasakay sa isang eroplano para nga sa isang work trip kung saan unfortunately, babagsak nga ito. Swerteng nakaligtas itong si Linda at napunta nga siya sa isang isla pero ayun lang, nakaligtas din yung boss niya. Bilang silang dalawa lang naman yun nandoon, dito na nga sila gagawa ng paraan para makaligtas kung saan dito matatakot si Bradley nang ma-realize niyang hindi na nga siya yung boss ni Linda at ngayon ay magkapantay na nga lang sila. Sa mga susunod na araw, dito na nga unti-unting magbabago ang sitwasyon nila kung saan kakailanganin nga nilang magtulungan para makaligtas at makatakas sa isla na to. Pero syempre, hindi ito magiging madali lalo na't may mga nasabi at nagawa nga itong si Bradley kay Linda dati na mababalikan na makakaapekto sa kung makakaalis ba sila doon or kung makakaligtas ba si Bradley laban kay Linda. Title ng movie, Send Help. Kung iisipin, yung premise nito, sobrang daling gawing rom-com eh, pero buti na nga lang hindi at isa nga tong dark comedy psychological thriller. Hindi na rin yung nakakagulat since ang director din naman nito ay si Sam Raimi na gumawa ng The Evil Dead and Tobey Maguire na Spider-Man. Tsaka Rachel McAdams and Dylan O'Brien sa iisang movie. Bilang fan ng Mean Girls and Maze Runner, papanoorin ko talaga to. Lalabas dito yung pagiging mean niya bilang Regina George in terms of paghihigante, tapos si Thomas naman yung pagtakbo at pagtakas niya doon nga kay Regina. I like the premise of this movie kahit ilang beses na nga siyang nagawa ng mga movies like yung mga taong natrap nga sa isang isla tapos kailangan makasurvive kasi yung bago naman dito, yung relationship dynamics ng mga bida na magkaaway nga sila. Interesting kasi mapapaisip ka din na ikaw ba, kung matatrap ka sa isang isla kasama yung taong pinakaayaw mo, lalo na nga yung boss mo na masama yung ugali, rerespetuhin and gagalangin mo pa ba? Yung sinabi nga din nila doon sa trailer sums up kung ano nga mangyayari doon sa movie na to kasi nga di ba sinabi ng boss na, huwag mong kalimutan, boss mo ko and empleyado kita. Tapos sinabi naman ni Linda na, wala na tayo sa opisina, Bradley. Ooh. Basically, ayun nga, kung sa kabihasnan, boss and employee yung relationship nilang dalawa, ngayon, Magkapantay na nga lang sila sa isla na yon. I think this film would be fun kasi nga dito marirealize ni Bradley na kaya nga mag-strive ni Linda nga dito sa isla na to, samantalang siya, hindi nga niya kayang makasurvive without her. And ang problema nga dito, inaaway nga niya dati yung taong nag-iisang pag-asa niyang mabuhay. Ang iniisip ko nga dito, baka mamaya yung ending nito, hindi na talaga umalis si Linda doon sa isla since kaya naman niyang mabuhay doon eh. Tapos, kukunin na nga lang niya itong chance na to para makapaghigante sa boss niyang masama nga yung ugali. Sobrang nako-curious ako sa ending na to if makakauwi ba sila, kung magtutulungan at magkakabati ba sila sa ending, or isa lang sa kanila yung makakasurvive and makakatakas sa lugar na yon. Ang iniisip ko nga na pwedeng creepy na ending dito, na isa lang yung makakaligtas sa kanila kasi nga yung isa, ititegi ng isa sa kanila, tapos may darating nga na mga magre-rescue and sasabihin nga niya na siya lang yung mag-isang nakaligtas doon all this time. I don't know, kinda creepy at this for me. Ah. So yun, again, ang title ng movie ay Send Help and abangan natin to on January thirty, two thousand twenty-six. Next year pa.